Amiel, Kapampangan neto.
Opo. Opo.
Kakanta ka?
Singing ba?
Ito po, si Amiel.
To everybody. Highway run into the midnight sun. Wheels go round and round, you're on my mind. Come on, let's wave our hand. Come on, people. Restless hearts sleep alone tonight. Sending all my love along the wire. Say that the road and no place the stars of family. Right down the line has been you and me. The love and the music, man, ain't always what's supposed to be. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours. Come on, people, shout it! Right. Whoa, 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 whoa. Faithfully, I'm still yours.
Wow, galing ah. Rockstar, gwapo na, galing pa. Parang Arnel Pineda, di ba? Galing ah. Pwede, no? Ha? Isa pa? Ah, sige. Wala na tayong time eh. <laughs> Dahil magaling ka, mabait ka sa pamilya mo, totoo kang tao, meron kang ten thousand cash! Good luck sa'yo, Mariel, ha? Balay mo, di ba? Makita ka dito, ito na yung chance. Kasi dito, minsan pag napanood, kinukuha ka agad. Kaya pakanta, di ba? Gusto mo bang, ha? Ha? Manawagan, sige.
Um, gusto ko pong manawagan sa mama ko.
Um, ma, nandito na ako, yung anak nyo. Four years old kasi. Hindi ko pa siya nakita. So, uh, ito na yung pagkakataon ko.
Okay, go.
Kasi once in a lifetime eh. Sorry, medyo emotional.
No, it's okay. Ano?
Ma, nandito na po. Ah, gusto ko lamang pong um, sabihin sa inyo na nandito po yung anak nyo, si Amiel Sagcal. Hinahanap din po kayo ng mga apo nyo. Ah, alam ko rin po na may pamilya na kayo. Pero gusto ko lamang po sabihin sa inyo na buhay po ako.
Anong pangalan ng mama mo, Amiel?
Luningning de los Reyes.
Luningning? Ayun. Siya palang nanay mo. <laughs> Oh, Nanay Luningning de los Reyes, ito pong anak nyo. Kung gusto nyo po siyang makita, mamit, ito po nanay, dito po sa Wowowee, welcome kayo. At dito po kayo magtagpo. Dahil dito po niya kayo pinanawagan. Eh, ito na po yung pagkakataon na makita nyo anak nyo for how many years. At the same time, yung mga apo nyo, four years old pa lang pala siya, eh, bakit iniwan ka ba? Ano ba?
Ah, family problem po.
Pero ang tatay mo, kilala mo, kasama mo, nanay mo lang.
Nakasama po ako. Opo. Opo.
Al- ano pagkakaalam mo, nasaan ang nanay mo ngayon?
Nasa ibang bansa po.
Ah, ibang bansa.
Opo.
Bilang isang ano siya ron.
Siguro may pamilya na rin. Pamilya.
Oo. Ito, anak niyo, gwapo, ang galing kumanta, tapat sa asawa. Di ba? Bihira yung ganyan. Ang ganda pa ng katawan. <laughs> Okay! Kamay sa baba! Amiel, Kapampangan nito.
Opo. Opo.
Kakanta ka?
Singing ba ako?
Ito po, si Amiel.
To everybody. Highway run into the midnight sun. Wheels go round and round, you on my mind. Come on, let's wave our hand. Come on, people. Restless hearts sleep alone tonight. Sending all my love along the wire. Say that the road and no place to start a family. Right down the line has been you and me. The love and the music, man, ain't always what's supposed to be. Oh, girl, you stand by me.
I'm forever yours. Come on, people, shout it! Right. Whoa, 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 whoa. Faithfully, I'm still yours. Whoa, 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 whoa. Thank you.
Wow, galing ah. Rockstar. Gwapo na, galing pa. Parang Arnel Pineda, di ba? Galing ah. Pwede, no? Ha? Isa pa? Ah, sige. Wala na tayong time eh. <laughs> Dahil magaling ka, mabait ka sa pamilya mo, totoo kang tao, meron kang ten thousand cash! Good luck sa'yo, Mariel, ha? Malay mo, di ba? Makita ka dito, ito na yung chance. Kasi dito, minsan pag napanood, kinukuha ka agad. Kaya pakanta, di ba? Gusto mo bang, ha? Ha? Manawagan, sige.
Um, gusto ko pong manawagan sa mama ko. Um, ma, nandito na ako, yung anak nyo. Four years old kasi. Hindi ko pa siya nakita. So, uh, ito na yung pagkakataon ko.
Okay, go.
Kasi once in a lifetime eh. Sorry, medyo emotional.
No, it's okay. Ano?
Ma, nandito na po. Ah, gusto ko lamang pong um, sabihin sa inyo na nandito po yung anak nyo, si Amiel Sagcal. Hinahanap din po kayo ng mga apo nyo. Ah, alam ko rin po na may pamilya na kayo. Pero gusto ko lamang po sabihin sa inyo na buhay po ako.
Anong pangalan ng mama mo, Miel?
Luningning de los Reyes.
Luningning? Ayun. Siya palang nanay mo. <laughs> Oh, Nanay Luningning de los Reyes, ito pong anak nyo. Kung gusto nyo po siyang makita, mamit, ito po nanay, dito po sa Wowowee, welcome kayo. At dito po kayo magtagpo. Dahil dito po niya kayo pinanawagan. Eh, ito na po yung pagkakataon na makita niyo anak nyo for how many years. At the same time, yung mga apo nyo, four years old pa lang pala siya, eh, bakit iniwan ka ba? Ano ba?
Ah, family problem po.
Pero ang tatay mo, kilala mo, kasama mo, nanay mo lang.
Nakasama po ako. Opo. Opo.
Al- ano pagkakaalam mo, nasaan ang nanay mo ngayon?
Nasa ibang bansa po.
Ah, ibang bansa.
Opo.
Bilang isang ano siya ron.
Siguro may pamilya na rin. Pamilya.
Oo. Ito, anak niyo, gwapo, ang galing kumanta, tapat sa asawa. Di ba? Bihira yung ganyan. Ang ganda pa ng katawan. <laughs> Okay! Kamay sa baba!